Bakit gusto mong magturo at magbigay ng tips sa iyong page?
Okay, actually magandang question yan kasi marami ang nagtatanong sa akin ng ganyang question at yung iba mas medyo masama pa kasi yung tanong nila sa akin talaga is bakit daw ako nagtuturo sa aking page kahit daw wala naman akong alam. Well, first and foremost guys, no, nagtuturo ako at nagbibigay ng tips sa aking page dahil po ang gusto ko lang talaga is makatulong at maka-inspired sa mga tao na gusto ring pumunta dito sa Sweden. Second is, ang stand ko dyan is wala naman pong masama na magturo, especially kung galing ito sa sarili nating experience. Kasi minsan, ang experience natin is yun talaga yung pinaka mas maganda na teacher. Kasi ito talaga is napagdaanan natin. So alam natin yung buong proseso. Kaya nga po, pag nagtrabaho tayo dito sa Sweden, sa hindi nakakaalam, pati yung experience is binavalidate, di ba? Bago ka magpasok sa school dito sa Sweden, guys, kung may experience ka na, yung course na iba, binavalidate nila yung experience mo kung naka-work ka na sa ganoon. So, ibig ko sabihin, gusto kong i-prove na walang problema na magturo sa sarili kong experience dahil nga napagdaanan ko. Pero take note na palagi ko rin naman pong mayroong disclaimer na ito ay galing sa aking experience at hindi ibig sabihin na applicable sa akin is applicable na rin sa lahat na tao. Kasi iba-iba yung ano eh, ganun talaga pag-experience, iba-iba yung mga possible na mga mangyayari, mga iba-iba yung mga biglang dumarating na challenges, no? So, ito pero palagi kong nire-remind na hindi ibig sabihin na sinabi ko ito ay ganito rin yung mangyayari sa inyo. Pwede nyo pong gawin na input ang lahat ng mga idea na binibigay ko dito at yung galing sa experience ko. At saka at the same time, palagi ko rin sinasabi na free po kayo mamili ng mga bagay-bagay kung ano ang gusto nyo at applicable sa sarili nyo. Ang purpose ko lang talaga is gusto kong magbigay ng tips para makatulong at para magbigay ng input. So walang ibang ibig sabihin yun guys, or wala akong ibang purpose. Ang purpose ko lang talaga is makatulong sa mga Filipino na gusto rin pumunta dito sa Sweden. Kaya maraming maraming salamat, Maring Nelin, sa question. Baka may follow-up question ka pa?
Ah, okay na yun. So, para alam din ng lahat kung ano yung ginagawa mo, di ba?
Yes, totoo.
Mas maganda yung
Totoo kasi ang sabi ng iba sa akin, bakit daw ako nagtuturo na hindi ko alam yung tinuturo ko. Well, sabi ko nga is yung mga tinuturo ko is based sa experience ko. And then ayoko nang mag-explain pa ng kung ano-ano kasi yun ang talaga concrete na sagot yun na galing lahat sa experience ko. So ayan, maraming maraming salamat sa pagtanong ng question.
You're welcome.
So.